Karamihan sa mga lawa sa Pilipinas ay nilikha sa pamamagitan ng aktibidad ng bulkan at tectonic, na nagresulta sa pagbuo ng mga basin ng lawa. Bilang karagdagan, ang hadlang ng mga ilog dahil sa pagguho ng lupa at daloy ng lava, ay lumikha din ng marami sa mga lawa sa Pilipinas. Napakarami at malalaking lawa sa Mindanao, kapag nagpaplano ng bakasyon dito, sa mga beach agad ang nasa isip. Ngunit habang ang paggalugad ng pinakamahusay na mga beach ng Mindanao at isla hopping ay masaya, mayroon ding mga nakakaakit na lawa sa Mindanao na naghihintay sa mga mahilig sa panlabas na tubig. Ang mga lawa na ito ay ang perpektong lugar para sa mga aktibidad sa tubig sa Pilipinas tulad ng paglangoy, kayaking, o paddleboarding. 10 pinakamagandang lake sa Mindanao. 10. Lake Pinamaloy, Bukidnon. Mayroon itong tinatayang lugar na 60 ektarya. Ang lawa ay ang pangunahing mapagkukunan ng potable na tubig para sa munisipalidad pati na rin ang pangunahing pang-akit ng turista. Sa mga inosenteng bata, ang Enchanted Lake at ang mga paligid nito ay tulad ng malawak na palaruan na maaari nilang tamasahin sa sobrang organikong natural na mga amenities na makikita sa pantasya na pelikula tulad ng Alice sa Wonderland. Pangunahin ang mapagkukunan ng tubig sa munisipalidad ng Don Carlos. Ito rin kung saan ang ilan sa mga aktibidad sa simbahan ay ginaganap, tulad ng mga istasyon ng krus sa panahon ng Lenten, mga espesyal na seremonya ng kasal at paggunita. Ang iba pang mga okasyon tulad ng mga partido ng batch sa panahon ng Christmas break, bonding ng pamilya at picnic sa mga kaibigan at espesyal na isang tao ay nangyayari din dito. 9. Buluan Lake. Ang Lake Buluan ay isang lawa na matatagpuan sa isla ng Mindanao. Sa tinatayang lugar ng ibabaw na 61.34 square kilometers, ito ang pangatlong pinakamalaking lawa sa Mindanao. Mayroon itong average na taas ng 4.5 metro. Ang lawa ay sa pagitan ng mga lalawigan ng Maguindanao at Sultan Kudarat. Ang lawa ay nahuhulog sa ilalim ng jurisdiksyon ng politika ng mga munisipyo ng Buluan at Mangudadatu ng Maguindanao at Pangulong Quirino at Lutayan sa Sultan Kudarat. Ito ay isang kaakit-akit na patutunguhan na nakakaakit ng mga bisita na may tahimik na kagandahan at matahimik na paligid. Ang nakamamanghang lawa na ito ay nakapaloob sa pamamagitan ng malago greenery at lumiligid na mga burol, na ginagawa itong isang mainam na lugar para sa mga naghahanap upang makatakas sa pagmamadali ng buhay ng lungsod.
8. Lake Sebu, South Cotabato. Ang Lake Sebu ay isang natural na lawa na matatagpuan sa munisipalidad ng Lake Sebu, South Cotabato sa loob ng rehiyon ng Allah Valley. Kinilala ito ng pamahalaang Pilipinas bilang isa sa pinakamahalagang tubig sa bansa. Ang Lake Sebu ay isa sa maraming mga katawan ng tubig na nagbibigay ng mahalagang patubig sa mga lalawigan ng Sultan Kudarat at South Cotabato. Ang mga nayon sa paligid ng lawa ay naging isang independenteng munisipalidad na tinatawag na Lake Sebu matapos na maging isang dating nayon ng Surallah. Ang kagawaran ng turismo at ang lokal na pamahalaang unit ng Lake Sebu ay nagtaguyod ng lawa bilang isa sa mga pangunahing patutunguhan ng ekoturismo sa munisipyo. 7. Lake Bababo, Surigao del Norte. Ang Lake Bababo ay nasa Dinagat Islands, Surigao del Norte, isang site ng ekoturismo sa Hilagang Mindanao. Ito ay isa sa mga pinakamagagandang lawa sa bansa at maaabot sa pamamagitan ng paglalakad sa pamamagitan ng isang 700 metro na landas na may isang matarik, mabato na ruta sa isang hindi nabuong gubat. Dalawang tampok na itinakda ito bukod sa iba pang mga lawa. Ang una ay na ito ay meromictic, nangangahulugang ang lawa ay binubuo ng parehong sariwa at tubig alat ng hindi naghahalo, nananatiling hiwalay sa buong taon. Ang Pilipinas ay may 10 lawa lamang ng ganitong uri, at ang Lake Bababo ay isa sa kanila. Ang pangalawang tampok na ginagawang natatangi ay ang 650 meter sa ilalim ng tubig na kuweba, isa sa pinakamahaba sa bansa. Ang mga divers ay pumapasok mula sa lawa sa isang dulo at pagkatapos ay lumitaw sa dagat ng tubig alat sa kabilang linya. 6. Lake Dasay, Zamboanga del Sur. Ang Lake Dasay ay ang pangalawang pinakamalaking mountain lake, pagkatapos ng Lake Wood, sa lalawigan ng Zamboanga del Sur. Sa pamamagitan ng isang taas na mga 230 metro, sumasaklaw ito ng isang 40 ektarya na lugar na napapaligiran ng kagubatan at matatagpuan sa bayan ng San Miguel. Ang malungkot na bibig nito ay nahati tulad ng ngiti ng isang bansa na dalaga ngunit tahimik na galit na galit sa ilalim ng mga inosenteng mukhang tubig. Ang lakes ay kagiliw-giliw na mga atraksyon ng turista dahil medyo hindi sila pangkaraniwan. Ang mga katawan ng tubig na ito ay hindi matatagpuan sa bawat bayan na hindi katulad ng mga ilog o sapa. Ang mga ito ay medyo misteryoso din dahil ang mga lawa ay kalmado at matahimik na hindi katulad ng mga dagat o karagatan, na maaaring maging marahas depende sa panahon.
5. Lake Nunungan, Lanao del Norte. Matatagpuan sa gitna ng nakamamanghang saklaw ng Mount Inayawan, ang Lake Nunungan ay nakatayo bilang isa sa pinakamataas na lawa sa Pilipinas. Ang matahimik, kristal na malinaw na tubig, ay nag-aalok ng isang tahimik na pamamasyal. Ang lawa ay nagbibigay ng isang masaganang mapagkukunan ng mga isda ng tubig tabang, na nilinang ng lokal na pamayanan. Sa kabila ng kahalagahan ng ekolohiya, ang Lake Nunungan ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa pagsuporta sa ekonomiya ng rehiyon, na nagsisilbing isang mahalagang mapagkukunan ng tubig para sa pang-industriya, domestic, at agrikultura na layunin, lalo na para sa Kapatagan Valley, ang bigas na butil ng Lanao del Norte. Ang malinis na lawa na ito, na sumasaklaw sa humigit kumulang na 1.7 square meters sa isang taas na 5,036 na talampakan, ay napapalibutan ng malago na kagubatan. Ang mga bisita ay maaaring makapagpahinga sa maginhawang mga kubo, kumuha sa tubig sa mga lumulutang na kubo, kayaks, o mga bangka ng paddle, o simpleng bask sa katahimikan ng natural na paligid. 4. Lake Mainit. Ang Lake Mainit ay matatagpuan sa hilagang silangan na bahagi ng isla ng Mindanao. Sa isang surface area na 173.40 square kilometers, ang Lake Mainit ang pangalawang pinakamalaking lawa ng Mindanao. Ito din ang pinakamalalim na lawa sa Pilipinas, na may pinakamataas na lalim ng 223 metro. Ang lake ay hangganan ng Surigao del Norte at Agusan del Sur Provinces, Northeast Mindanao. Ang ika-apat na pinakamalaking lawa ng bansa, mayroon itong lugar na 58 square meters. Ang outlet nito ay ang Tubay River, na dumadaloy sa timog bago pumasok sa Butuan Bay ng Mindanao Sea. Ang Lake Mainit ay nakaskirted sa silangan ng Philippine-Japan Friendship Highway, na nagkokonekta sa Surigao at Davao. 3. Lake Apo, Bukidnon. Ipinagmamalaki ng Lake Apo ang isang kaakit-akit na likas na kagandahan na may malinis, malalim, asul na berdeng tubig at isang magandang likuran ng mga burol at halaman. Ang Lake Apo ay iginawad sa pinakamalinis na katawan ng tubig sa Northern Mindanao Region sa huling bahagi ng 1990s. Ang berdeng tubig ay may tinatayang lugar na 24 na ektarya na may pinakamataas na kalaliman na umaabot hanggang 26 na metro, o 85 feet.
Nabihag man ang matahimik na kagandahan ng paglubog ng araw ng Lake Apo, o sa paghahanap ng isang mapayapang pagtakas mula sa napakagandang bilis ng pang-araw-araw na buhay, ang tahimik na kanlungan na ito ay nag-aalok ng magandang santuario. Habang ang mga panauhin ay gumagala sa hindi napapansin na paligid, ito'y sumasalamin sa kahalagahan ng pagpapanatili ng likas na kababalaghan sa lugar. Ang kolektibong pangako na ito ay naglalagay ng pundasyon para sa isang napapanatiling hinaharap, kung saan ang sangkatauhan at kalikasan ay umunlad ng mapayapa. 2. Lake Holon, South Cotabato. Ang Lake Holon ay isang lawa ng crater na matatagpuan sa loob ng highlands ng Mindanao, partikular sa T'boli, South Cotabato. Matatagpuan ito sa loob ng caldera ng Mount Melabengoy, kilala rin bilang Mount Parker, sa isang taas na humigit kumulang na 1,200 metro sa itaas ng antas ng dagat. Ang lawa ay isang tanyag na patutunguhan para sa mga hiker at mga mahilig sa kalikasan. Kilala ang Lake Holon para sa nakamamanghang at nakakarelax na tanawin, na ginagawang isa sa mga nangungunang umuusbong na mga turista sa Mindanao at mga patutunguhan ng ecotourism sa Pilipinas. Ang Holon ay nangangahulugang deep water sa wikang T'boli. Ang mga manlalakbay na nagmamahal sa labas ay magugustuhan dito dahil maaari kang pumunta sa paglalakad, paglangoy, pangingisda, tamasahin ang fish spa, pagsakay sa kabayo, at pagkayak sa paligid ng lawa, bilang karagdagan sa pakikipag-ugnay sa lokal na pamayanan ng T'boli at pag-aaral tungkol sa kanilang kultura. 1. Lake Lanao, Lanao del Sur. Ang Lake Lanao ay ang pangalawang pinakamalaking lawa sa Pilipinas, at nangungunang pinakamalaking lawa sa Mindanao na may isang area na 340 square kilometers at isang maximum na lalim ng 122 metro. Ang lawa ay matatagpuan sa isla ng Mindanao, sa loob ng lalawigan ng Lanao del Sur, at ang pinakamalaking lawa sa isla. Ang Lake Lanao ay nabuo ng aktibidad ng bulkan at tectonic, at itinuturing din bilang isa sa pinakalumang nakaligtas na mga lawa sa mundo. Apat na ilog ang dumadaloy sa lawa, habang ang Agus River ay ang pag-agos lamang nito. Ang isang planta ng hydroelectric na matatagpuan sa kahabaan ng sistema ng ilog ng Lanao Agus ay nagbibigay ng halos 70% ng kuryente ng isla. Ang lawa ay tahanan ng 18 endemic species ng cyprinid fish, pati na rin ang maraming mga waterbird.